Mmm, kinky. Nagsimula na ang rape trial ni Tory M P Nigel Evans. Si Nigel Evans, ang fifty-six-year-old Conservative Member of Parliament para sa Ribble Valley, ay dating Deputy Speaker ng House of Commons. Humarap na siya sa wakas sa mga kasong sex crimes na isinampa laban sa kanya. May mga witness ang nagsabing pinilit ni Evans na ipasok ang kanyang kamay sa kanilang mga pantalon sa mga party. Ang pinakaseryosong alegasyon ay ang pag-rape ng isang estudyante sa loob ng bahay ni Evans. Ikinuwento ni Prosecutor Mark Heywood ang nangyari sa biktima. Habang nakaupo sa sopa, hinawakan ni Evans ang abdomen ng lalaki. Natulog sila sa iisang kama kung saan patuloy ang panghihipo ni Evans. Tumakas ang biktima sa banyo kung saan nag-text siya sa isang kaibigan. Imbis na umalis, bumalik ang estudyante sa kama ni Evans kung saan pareho silang nakatulog. Ilang oras ang nakalipas, nagising ang biktima dahil nire-rape na siya ni Evans. Mula two thousand three hanggang two thousand thirteen, may pitong lalaki ang nagsampa ng kasong sexual assault laban kay Evans na ayon sa kanila ay ginagamit ang kanyang kapangyarihan at impluwensya para makuha ang gusto niya.